Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Hello, mga tagapakinig. Ako si Carla at may kasalanan akong matagal ko nang tinatago. Sa mata ng lahat, isa akong mabuting asawa at ina. Ang mga kapitbahay, madalas nila akong purihin, ang swerte ni Robert sa'yo, Carla. Ngumingiti lang ako, pero sa loob-loob ko, ramdam kong may mali na akong ginagawa. Dahil habang sinasabi nilang maswerte ang asawa ko, iniisip ko naman si Michael, ang lalaking lihim kong minamahal. Si Robert, ang asawa ko, ay mabuting tao. Responsable siya, mabuting ama, at halos wala akong mahihiling pa sa kanya bilang provider. Nandyan siya para sa mga anak namin, lagi siyang nauuna sa lahat ng responsibilidad. Pero sa kabila ng lahat, may kulang. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Baka noong naging abala na siya sa trabaho, o noong naging masyado na siyang seryoso at malamig sa bahay. Ang yakap niya na dati kong pinagmamalaki, naging simpleng paghaplos na lang sa balikat. Ang mga kwentuhan naming mag-asawa, napalitan ng katahimikan. Hindi ko sinasabing mali siya. Alam kong ginagawa lang niya ang tungkulin niya. Pero bilang babae, ramdam ko na nawawala ako. Unti-unti akong naghahanap ng init at atensyon na hindi ko makuha mula sa kanya. Doon pumasok si Michael. Hindi ko siya agad pinansin noong una. Isa siyang kasamahan sa opisina, masayahin, palabiro, at tila walang mabigat na problema. Sa bawat pag-uusap namin, parang bumabalik ang sigla ko. May mga biro siyang nakakapagpatawa sa akin hanggang mapahawak ako sa tiyan sa kakatawa. At doon nagsimula ang lahat. Hindi ko namalayan, mas madalas ko na siyang kausap kaysa sa sarili kong asawa. Sa kanya ako tumatakbo kapag may problema, sa kanya ko sinasabi ang mga bagay na hindi ko kayang ibahagi kay Robert. At unti-unti, nahulog ako. Si Michael ang nagbalik ng kilig at init na akala ko'y nawala na sa buhay ko. Kapag magkasama kami, pakiramdam ko ay bata ulit ako. Kinikilig sa simpleng hawak sa kamay, napapangiti sa bawat kindat niya, at kinikilig sa mga simpleng tanong na parang mahalaga ako. Kumain ka na ba? Okay ka lang ba? Mga tanong na matagal ko nang hindi naririnig kay Robert. Sa piling niya, naging masaya ulit ako. Sa kanya, nararamdaman ko ulit na babae ako. Hindi nanay, hindi asawa, kundi isang babaeng may halaga at pwedeng mahalin. At sa bawat oras na magkasama kami, nakakalimutan ko ang bigat ng konsensya.
Para bang nagiging totoo ako, kahit alam kong kasinungalingan ang lahat. Alam kong hindi tama. Bawat beses na umuuwi ako kay Robert at sa mga anak namin, dala ko ang bigat ng kasalanan. Nakatingin ako sa kanila at minsan naiiyak ako sa loob-loob ko. Pero sa kabila ng lahat, bumabalik pa rin ako kay Michael. Parang droga ang presensya niya, hindi ko matanggihan. May mga gabi na nakahiga ako sa tabi ni Robert at iniisip ko si Michael. Nakaka-guilty, oo, pero hindi ko mapigilan. Hanggang sa dumating ang punto na hindi ko na alam kung saan ako lulugar. May asawa akong mabuti, pero puso kong naghahanap sa iba. Akala ko magaling akong magtago. Akala ko kaya kong itago ang lahat sa ngiti, sa palusot, at sa mga simpleng dahilan. Pero hindi ko alam, matagal na palang nagdududa si Robert. Ang bawat malamig niyang titig, ang bawat tahimik na gabi, hindi pala dahil wala siyang pakialam, kundi dahil pinagmamasdan niya ako. At habang mas lumalalim ang relasyon namin ni Michael, mas lumalalim din ang plano niya na hindi ko alam. "Late ka na naman, Carla," malamig na sabi ni Robert habang kumakain kami ng hapunan. Nakasalubong ko ang tingin niya at agad akong umiwas. "Meeting lang sa opisina," sagot ko, pilit na pinapakalma ang boses ko. Ngunit kahit anong paliwanag, ramdam ko ang bigat ng kanyang mga mata. Walang sigaw, walang pait, pero may lamig na kumakain sa akin. Hindi iyon selos. Parang may alam siya at hinahayaan lang niya akong mahulog sa sarili kong patibong. Tahimik ang buong hapag, tanging kalansing ng kubyertos ang naririnig. Ang mga kwentuhan dati tungkol sa trabaho at mga plano para sa pamilya, napalitan ng katahimikan na parang humahaba sa bawat segundo. Pakiramdam ko, nakahubad ako sa harap ng asawa ko. Hindi sa pisikal na paraan, kundi sa sikretong pilit kong itinatago. Ramdam ko ang malamig na titig ni Robert tuwing uuwi ako ng gabi. Minsan nahuhuli ko siyang nakatingin lang sa akin, parang sinusukat ang bawat galaw ko. Hindi siya nagtatanong, pero nararamdaman kong alam niya ang mga sagot. Isang gabi, habang hinuhubad ko ang sapatos ko, naramdaman ko ang kanyang mga mata sa batok ko. "Stressed ka na naman?" tanong niya, mahina pero may laman. "Oo, sobrang dami lang ng trabaho," sagot ko, hindi makatingin sa kanya. Pero alam kong hindi na siya naniniwala. Kahit ganon, hindi ko pa rin tinigilan si Michael. Sa kanya ko natatagpuan ang init at ligaya. Kapag hinahawakan niya ang kamay ko, pakiramdam ko ligtas ako. Kapag pinapasaya niya ako, nawawala ang lahat ng bigat na nararamdaman ko sa bahay. Sa piling niya, muli akong nagiging babae, hindi asawa, hindi nanay, kundi isang babae na may karapatang magmahal at mahalin.
"Carla, hindi ka ba kinakabahan?" Minsan, tanong ni Michael habang magkasama kami. Umiling ako. Natataranta ako, oo. Pero kapag kasama kita, lahat ng pangamba ko, nawawala. Ngumiti siya, sabay hawak ng mahigpit sa kamay ko. Ngunit sa ilalim ng ngiting iyon, alam kong may pangamba rin siyang nadarama. Parang pareho kaming lumalangoy sa dagat ng kasinungalingan, umaasang walang makakahuli. Habang lumalalim ang relasyon namin, mas nararamdaman ko ang bigat ng konsensya. Kapag nasa opisina ako, lagi akong tumitingin sa orasan, iniisip kung paano ko itatago ang mga kilos ko kay Robert. Kapag umuuwi ako, bawat hakbang ko sa sahig, parang umaalingawngaw sa buong bahay. Minsan, habang nagsasampay ako ng labada, lumapit si Robert. "Nakaka-stress ba ang araw mo?" Tanong niya. Simpleng tanong, pero ramdam ko ang bigat. Parang may laman ang bawat salita, parang sinusubok niya ako kung bibigay ako. "Oo, nakakapagod," sagot ko, pinipilit ngumiti. Pero sa loob-loob ko, nanginginig ako. Ang simpleng titig niya, parang sinasaksak ang konsensya ko. Unti-unti kong napapansin na mas tahimik na si Robert. Hindi na siya nagkukwento tungkol sa trabaho. Hindi na rin siya nagtatanong tungkol sa akin, pero ramdam kong nagmamasid siya. Ang bawat paghawak ko sa cellphone, bawat text na mabilis kong itinatago, alam kong nakikita niya. Isang beses, habang naliligo ako, iniwan ko ang phone ko sa lamesa. Paglabas ko, wala ito doon. Nang makita ko si Robert, hawak niya ito, nakapatong lang sa mesa sa harap niya. Hindi siya nagsalita. Tumingin lang siya sa akin, malamig, at saka iniwan ang kwarto. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Hindi ko alam kung nakita ba niya ang mga mensahe ni Michael. Hindi ko alam kung ano ang alam niya. Ang alam ko lang, hindi na ako ligtas. Tuwing kasama ko si Michael, mas masaya ako, pero mas mabigat ang pangamba ko. Sa bawat yakap niya, naririnig ko ang bulong ng konsensya ko. Mahuhuli ka na. Nakikita na niya. Pero paano ako titigil? Sa bawat halik ni Michael, nakakalimutan ko ang bigat ng lahat. Sa kanya ko nararamdaman na may halaga pa ako. Sa kanya ko nararamdaman na ako ay buhay. At iyon ang bagay na hindi ko matanggihan. Hindi ko alam kung kailan, pero ramdam kong may paparating. Parang bagyo na dahan-dahang lumalapit. Hindi mo pa nakikita, pero ramdam mo na ang hangin at lamig. Si Robert, sa kanyang katahimikan, alam kong naghahanda. At ako, sa kabila ng pangamba, patuloy pa rin akong naglalakad papunta sa panganib. Isang gabi, pag-uwi ko, nadatnan ko si Robert sa sala. Tahimik siyang nakaupo, hawak ang baso ng kape, nakatitig lang sa akin.
Wala siyang sinasabi, pero ramdam kong hinihintay niya ako. Ang lamig ng hangin at bawat hakbang ko papasok ng bahay ay parang bigat sa dibdib ko. Parang ang mismong katahimikan ng sala ay sumisigaw ng mga lihim na pilit kong itinatago. "Carla," malamig niyang sabi, "tama na ang pagtatago." Nanlaki ang mga mata ko. Natigilan ako, hawak-hawak pa ang bag na parang biglang naging bato sa bigat. "Anong ibig mong sabihin?" Mahina kong sagot, nanginginig ang boses. "Alam ko ang lahat," diretso niyang sabi, walang kurap. "Ikaw at si Michael." Parang gumuho ang mundo ko. Bumigat ang paligid, para bang may malakas na hangin na biglang dumaan sa dibdib ko. Hindi ko alam kung uupo ba ako o tatakbo palabas. "Robert, please." Magpapaliwanag ako, halos mahina kong sinabi. Ang mga mata ko, halos maluha na, pero wala akong lakas na umiyak. Tumingin siya sa akin, diretso, matalim. Hindi ko kayang salubungin ang mga mata niya. Pakiramdam ko, binabalatan ako ng kanyang tingin, isa-isang nilalantad ang mga kasalanang pilit kong tinatakpan. "Hindi mo na siya makikita ulit," dahan-dahan niyang sambit. Wala na siya. Nanlamig ang buong katawan ko. Bumagsak ang bag ko sa sahig, kumalansing ang laman nito, pero hindi ko iyon ininda. Ang tanging naririnig ko ay ang tibok ng puso ko na parang sasabog sa kaba. "Robert, anong ginawa mo?" Halos pasigaw kong tanong, nanginginig ang tinig. Ang mga kamay ko hindi mapakali. Para bang gusto kong kapitan ng hangin para hindi ako bumagsak. "Ginawa ko lang ang dapat," sagot niya. Malamig, walang emosyon. "Para protektahan ang pamilya ko, para ipakita sa'yo na walang sikreto na hindi ko natutuklasan." Bumagsak ako sa sahig, nanginginig ang buong katawan. Ang mga luha ko, kusa na lang dumaloy, parang gripo na hindi na mapipigilan. Doon ko lang naramdaman ang bigat ng kasalanan ko. Hindi lang ako nagtaksil, hindi lang ako nagsinungaling. Dahil sa akin, may buhay na nawala. Sa isip ko, bumalik lahat ng alaala namin ni Michael, ang mga sandali, ang mga yakap, ang mga halik na nagbigay sa akin ng init. Ngayon, lahat iyon ay naglaho, napalitan ng malamig na anino ng kamatayan. "Robert, bakit mo ginawa to?" Tanong ko. Desperado, halos gumapang papalapit sa kanya. Pwede naman nating pag-usapan. Pwede naman akong huminto. Ngunit tumingin lang siya sa akin, walang bakas ng awa. "Huli na ang lahat, Carla. Huminto ka na dahil tinapos ko na." Parang dinurog ang puso ko. Ang pagnanasa, ang saya, at ang lahat ng inakala kong pagmamahal kay Michael ay biglang naging abo. At sa bawat titig ni Robert, naramdaman kong hindi pa rito nagtatapos. May plano pa siya, may susunod pang hakbang. Ang konsensya ko, sumisigaw. Gusto kong sumigaw, gusto kong manghingi ng tawad, pero natatakpan ng takot ang lahat.
Takot sa kanya, takot sa sarili ko, at takot sa kung anong kapalit pa ang darating. Habang nakaluhod ako sa malamig na sahig ng sala, isang tanong lang ang paulit-ulit sa isip ko. Paano ko nagawa ito? Paano ko hinayaan ang sarili kong masira ang lahat? At ngayon, hindi na lang pamilya ang nawala, pati buhay ng taong minahal ko sa maling paraan. Akala ko, kahit anong mangyari, may babalikan pa akong tahanan. Pero matapos ang gabing umamin si Robert, isa-isa kong natuklasan na wala na pala akong pag-aari, wala na pala akong halaga. Ang bigat ng katawan ko, parang bawat hiningay may kasamang alaala ng mga maling pagpili. Bawat hakbang ko ay may kasamang pangungutya ng aking konsensya. Paulit-ulit na binabalik ang mga sandaling sana'y kaya ko pang bawiin. Kinabukasan, nagpunta ako sa bangko, hawak-hawak ang maliit na card ko. Nanginginig ang kamay ko habang binibigay ito sa teller. Ang lamig ng sahig na marmol, ang mga ilaw na maliwanag, ngunit tila nanunuligsa. Pakiramdam ko, lahat ng mata ay nakatingin sa akin, kahit wala naman. "Miss, pakicheck po kung magkano ang balance," mahina kong sabi, takot marinig ng iba. Mabilis niyang tinype ang impormasyon, sabay bigay ng resibo. Nang makita ko, nanlaki ang mga mata ko. Zero. Imposible to. Dati may ipon ako rito. Halos pasigaw kong tanong, nanginginig ang boses. Ngumiti lang ang teller, formal at malamig. "Ma'am, nasa pangalan na po lahat ni Mr. Robert." Parang biglang nawalan ng lakas ang tuhod ko. Doon ko lang naramdaman, wala na pala akong pera. Ang lahat ng pinaghirapan ko, nawala sa isang iglap. Umalis akong naguguluhan, hawak ang resibo na parang nagiging abo sa aking mga palad. Ang bawat hakbang ko palabas, para bang dinig ng lahat. Nahihiya ako, pero higit doon, durog na ako. Umuwi ako, umaasang yayakapin ako ng mga anak. Baka sila na lang ang natitirang sandigan ko. Pagbukas ko ng pinto, nakita ko silang naglalaro, masaya, walang pakialam sa bigat ng mundo ko. Napangiti ako, kahit basa ng luha ang pisngi ko. Mga anak, tinakbo ko sila. Gustong-gusto ko silang yakapin, ramdamin kahit saglit lang ang init ng kanilang pagmamahal. Pero umatras sila, sabay nagtago sa likod ng kanilang ama. "Daddy, ayaw namin kay Mama, mahina pero matalim na sabi ng bunso." Ang tinig niya, parang punyal na tumusok sa puso ko. "Sinabi mo kasi, Daddy, may ginawa siyang masama," dagdag pa ng panganay. Ang inosenteng mata niya, ngayon may panghuhusga, para akong sinaksak sa puso. Dugot laman ko sila, pero sila mismo tumalikod sa akin. Doon ko naramdaman ang pinakamalalim na sugat. Hindi lang ako iniwan ng asawa, pati mga anak ko, itinakwil na rin ako.
Ang kanilang mga yakap at halakhak na dati kong sandigan, ngayoy pader na naghihiwalay sa amin. Bitbit ang huling pag-asa, naglakad ako patungo sa kapitbahay. Kumatok ako sa pinto ni Aling Rosa. Ang bawat katok may dalang dasal. Sana kahit siya may maibigay na awa. Aling Rosa, pwede ba akong makitulog kahit isang gabi lang? Pakiusap ko, halos pagapang ang boses, halos wala ng dignidad. Binuksan niya ang pinto, tiningnan ako mula ulo hanggang paa. Kita ko ang pagkadismaya at pandidiri sa kanyang mga mata. Saka siya umiling, marahan pero mariin. "Carla, wag mo akong idamay. Alam na ng lahat ang ginawa mo. Wala kang lugar dito." Sabay sara ng pinto. Ang tunog ng pagsara, parang martilyong dumurog sa natitirang lakas ko. Iniwan akong nakatayo, walang direksyon, hawak ang dibdib na halos hindi makahinga. Ang ilaw mula sa loob ng bahay nila, nagsilbing paalala na may mundo pa ring buo, pero hindi na ako kabilang doon. Kinagabihan, sa kalsada ako napadpad. Nakaupo sa malamig na semento, pawisan, luhaan, hawak ang lumang bag na wala namang laman. Ang mga taong dumaraan, lumilingon, iba'y umiiling, iba na may bumubulong. Wala nang natira sa akin, kundi kahihiyan. Ang lamig ng gabi, tila humahaplos sa balat ko para ipaalala na wala na akong kanlungan. Ang Carla noon na may bahay, pera, at pamilyang buo, ngayon ay isa na lang anino ng sarili niya. Ang mga alaala ng halik ni Michael, ng mga titig niyang puno ng lambing, ngayon ay parang mga multong bumabalik sa isip ko, pinapaalala kung saan ako nagkamali. Ang init ng kanyang mga palad na dati kong hinahanap, ngayoy napalitan ng pangungulila at matinding sakit. Tumingala ako sa langit, nanginginig ang boses ko. Diyos ko, ganito ba kabigat ang kapalit ng kasalanan ko? Ang mga bituin, tila nanghuhusga, nakatingin, ngunit walang sagot. At sa huli, naramdaman ko ang lahat ng bigat ng kasalanang pinili ko. Hindi lang ako nawala kay Michael, nawala ako sa sarili kong pamilya, sa tahanan, sa lahat. Ang init ng kanyang mga bisig na minsang nagbigay ligaya, ngayoy napalitan ng malamig na hangin ng gabi at matinding pangungulila. Kung pwede ko lang balikan ang lahat, sana pinili ko na lang maging tapat. Ang boses ko, mahina na, halos tinatangay ng hangin. Ngayon, nakaupo ako sa gitna ng dilim, tinatanong ang sarili, sulit ba ang lahat ng ito para sa ilang saglit ng ligaya?
Ang sagot, hindi. At wala nang mas masakit pa sa pagkaunawang iyon. Ang tukso, oh, nagbigay ng apoy. Pero ang apoy, kapag pinili mong suyuin, ikaw din ang unang masusunog. Ngayon, tanong ko sa inyo, kayo, kung nasa sitwasyon ko, pipiliin niyo ba ang tukso? O mananatiling tapat sa taong nagmahal sa inyo mula simula? Maraming salamat sa pakikinig hanggang sa susunod na kwento.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo. Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-FRC. See you in the next story. Stay tuned and take care always.